Hi guys! Welcome back again to my channel! So for today's video, we're going to do unpouching with Zion. So I'm with my baby right now. Let's open this. You want to open this first? Okay, open. So guys, ayan, meron tayong dalawang parcel dito na i-open. Ito ay para sa akin at ito ay para sa aming bahay. Tapos i-rate natin siya kung maganda ba or hindi. No, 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 no biting. So open na natin guys. So nabili ko to for only one twenty-nine pesos. Sa TikTok guys, one twenty-nine pesos. <gasps> Wow! Ayan. So ayan guys. Ah, uh, short siya guys. Wow! Ang ganda ng color! Wow! Oh, ang ganda! Ang ganda, di ba, be? Tingnan mo. Di, tingnan mo. Ang ganda. Guys, ano siya? Palda short. Susukat ko, ha? Wow! Wag, wag, wag. Tapos, mamaya guys, isusukat ko. Hi! Ito siya. Susukat natin siya mamaya, guys. <laughs> Dahil ikaw ng car mo, yun, oh. Open pa natin tong isa. Let's open this. So, ito na guys. Open na natin yung isa. Later, isusukat ko. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda, guys. For only one twenty-nine pesos. And this one, actually, si Dada ang nag-order neto at hindi ko alam kung anong mga in-order niya. But this is for only one hundred fourteen pesos. And let's see what inside. So, kita nyo naman, sobrang secured ng packaging niya. Yan, sobrang, mm, sobrang secure. Talaga naman. Hirap niya buksan, guys. Kasi sobrang secure siya. Safe na safe ang product. So, ayan, ang dami nyo. At, eto siya! So, we have ipit, guys, para sa mga sinampay. Pa, pag magsasampay ka. Kailangan natin yan. Sobrang daming ipit. Tingnan natin yung itsura, ha. Kuha tayo ng isa. Ayan. Mukha naman siyang... Uy, matibay siya, ah. Hindi kagaya ng iba yung ipit na marupok. Ito. Hindi, guys. Ayun, oh. Ang ganda niya, guys. Tapos, color green and red yung in-order namin. Ayan siya, guys. Tapos, ayan. Ito, Sandok. Anong color nito? Brown ba to, guys? Malabo kasi mata ko. Ayan siya, basta ito. Ba, dalawa? Murang-mura lang to. Alam ko, ano lang to eh. eight pesos. Meron ka na nito. Tapos, meron tayo nito. Pangkuskos. Ganyan. Pang maliligo ka. Tapos, we have here a... This is, ano to? Parang nilalagay ata to sa lamesa, guys. Check natin. Kung ito ba yung nilalagay sa lamesa. Ah, oo nga. Mantel siya. Kaso, ang nipis niya lang. Ang nipis niya, ang nipis niya lang, guys. Saktong-sakto siya sa aming maliit na table, guys. Eh. Ilalagay ko ito mamaya sa table namin. Para gumanda naman siya kahit paano. Tapos, guys, saan na yung isa? Ay! Meron pa tayong ito, shower curtain. Tingnan natin. Meron tayong shower curtain dito. <laughs> At, hi! Ayan, meron tayong baby dito na taga-unbox natin. Ito, i-open natin dito. Ah. O, diba? Meron tayong baby na ano. Hi! Open natin to. Let's open this. Meron na siyang kasamang mga ganito ring. Siyempre, tatabi ko to kasi baka paglaruan ng Junakis ko. Ayan, tabi muna natin to, guys. I'm so struggling here. Yeah. At ito ang ating shower. Ano to? Parang tissue, guys. Ba't ganito? Para siyang tissue. Parang papel. Hala, ano to? <laughs> Ang pangit. Parang mapupunit ka agad siya, guys. <laughs> Ayan siya, guys. Ay, pinasok mo yung kamay mo dyan. Ano to?
So, eh, kung i-rate ko to guys, hindi ko siya i-recommend sa inyo kasi para lang siyang tissue. Yung texture niya, para siyang tissue guys, na mabilis mapunit. Ayan. Tapos, napaka-see-through. Kita nyo naman, oh. Oh, kitang-kita nyo yung tao <laughs> sa loob nito, guys. Hindi to highly recommended, guys. Waste of money to. Parang isang hila lang ng anak ko dito. Oh, mapupunit agad. Saan ko to magagamit ngayon? So, ayun guys. So, habang nag-aano dyan yung anak ko, ako ay, ang tsaka naman nito. Punit to agad eh. Ayan guys. Ito-try naman natin to. Ito. Ito yung brightness natin. Ito-try ko to. Tingnan natin kung maganda pa siya. So, ito guys. Sabi pwede daw i-flat dito. Hmm. Wow! Ayan guys. Oh. Maganda. Tingnan mo nga, be, kung maganda. Be! Yeah. Maganda?
Mm-mm.
We.
Hindi na.
Pwede na ako mag-short pag aalis.
Wait, tingnan mo na sampu.
Wow, pagay.
Maganda mo na. Diba?
So, ayan guys. Kita nyo ba? Ayan siya. So, that's all for today's video.
Wala, nakalay ko na.
Bye!